Isa sa mga inaabangan sa TV Patrol ay ang mga Star Patrollers na mga celebrity. Narito ang ilan sa kanila na nag-viral nang sila naman ang naghatid ng balita. The Philippines Showbiz List presents pinaka nag-viral na TV Patrol Star Patrollers. Janella Salvador. Pinatunayan ni Janella na hindi lamang siya magaling na aktres, ngunit kayang-kaya niya ring magsilbing guest news anchor sa TV Patrol. Masasabing subok na nga ang kakayahan niya bilang Star Patroller dahil sa makailang beses na siyang naimbitahan ng programa. Isa sa mga hinatid niyang balita na pinag-usapan dahil rin sa kanyang new look ay tungkol sa kanyang transformation bilang si Valentina sa seryeng Darna. Noong December 2023, muling napanood si Janella sa paghatid ng entertainment news sa isang episode ng TV Patrol at katulad ng inaasahan, gamay na nito ang kanyang papel. Maris Racal. Naging bahagi ang hashtag na Maris Racal on Star Patrol sa trending topic sa Twitter Philippines noong August 2020. Maraming netizens ang napabilib ni Maris sa kauna-unahan niyang pagsabak sa paghahatid ng balitang showbiz. Anilay total package si Maris na kayang itawid ang anumang ibigay ritong papel. May mga netizen pang humirit na sana kunin siya muli bilang Star Patroller. Julia Montes. Sa isang episode ng TV Patrol noong January 2018, isa sa umagaw atensyon sa mga manonood ay pagbisita ni Julia. Hindi matatawaran ang husay niya pagdating sa pag-arte pero hindi rin siya nagpahuli sa paghatid ng showbiz reports. Ang unang salang ni Julia bilang guest star patroller ay pinapurihan ng mga netizens. Kasabay ng karanasan, ipinahayag niya ang kanyang pagkabilib sa mga showbiz reporter. Kung mabibigyan ng pagkakataon, nais niyang makapanayam ang mga batikang aktor tulad ni Vilma Santos. Karylle. Ang pagiging star patroller ni Karylle sa unang pagkakataon noong May 2018 ay nakakuha ng suporta mula sa mga manonood, partikular na sa kanyang mga tagahanga. Katunayan, nagtrending sa Twitter ang hashtag na Karylle on Star Patrol kung saan ay hinatid niya ang mga balita tungkol sa Mix Music Awards 2018 at bagong look ni John Lloyd Cruz. Katulad ng inaasahan, umani si Karylle ng papuri dahil hindi lang hosting ang kaya nitong gampanan, kundi maging ang pagbabalita. Nagpasalamat naman si Karylle sa oportunidad na maging Star Patroller. Francine Diaz. Si Francine ay sumali din sa hanay ng mga celebrity star patrollers. Noong September 2023, nagpahinga muna siya sa drama para maghatid ng pinakamaanghang na balita sa showbiz. Ilan sa mga ibinalita niya ang pagbabalik ni Karylle sa Rama Hari at mga updates hinggil sa musika nina Moira de la Torre at Yeng Constantino. Nag-ulat din siya hinggil sa bagong libro ni Pia Wurtzbach na Queen of the Universe at pagtanggal ng age limit sa Miss Universe pageant. Hindi lamang naengganyo ang mga netizens sa kagandahan ni Francine, kundi na-impress din sila sa kanyang paghahatid ng balita. May iba pang nagkomento na bagay siya sa posisyon at nais siyang makitang bumalik bilang star patroller.
Kalad Karen. Ang pagsalang ni Kalad Karen bilang Star Patroller noong April 2023 ang hindi maitatangging isa sa pinaka nag-viral. Bago magsimula ang pagbato ng spills, ipinakilala muna siya ng mismong TV Patrol News Anchor at naging dahilan ng kanyang pagsikat sa impersonation na si Karen Davila. Galing na mismo kay Karen na proud na proud siya kay Kalad Karen dahil para daw siyang nananalamin. Twin sisters na nga ang tawagan nila sa isa't isa. Ang pagsasama ng dalawa sa isang programa ay ikinatuwa at ikinaaliw ng mga manonood. Nang magpakawala na si Kalad Karen ng spills, bagay na bagay sa kanya ang pagbabalita. Marami nga ang nagsuggest sa management na maging semi-regular na siya sa TV Patrol dahil bukod sa magaling na ito ay masarap din daw panuurin at pakinggan. May ilang netizens pang humirit na pwedeng-pwede na niyang palitan si Karen kung sakaling mag-on leave ito. Maging si Karen ay humanga din sa galing niya bilang Star Patroller. Todo pasalamat si Kalad Karen sa ABS-CBN sa ibinigay na oportunidad sa kanya para maging bahagi ng TV Patrol na katuparan ng kanyang pangarap. Maliban dito, gumawa din ng kasaysayan si Kalad Karen bilang kauna-unahang transgender woman na Star Patroller. Christian Bables. Hindi nga lang nag-viral ang pagbisita ni Christian sa TV Patrol, kundi gumawa din siya ng kasaysayan bilang kauna-unahang male celebrity guest presenter sa Star Patrol segment. Sa episode ng programa noong March 24, 2023, napanood ang angkin niyang husay sa larangang ito kung saan ay pinatunayan na may ibubuga pa siya maliban sa pag-arte. Ilan sa mga hinatid niyang showbiz reports ay ang pagkakasa ng concert date para sa concert ni Alanis Morissette, ang mensahe ng bagong tourism ambassador na si Vanessa Ann Hudgens at iba pang celebrity updates. Lalo pa siyang minahal ng mga manonood sa closing banter kung saan nakasama niya ang broadcasters na sina Noli De Castro, Bernadette Sembrano, Karen Davila at Henry Omaga Diaz. Nang matanong siya kung kumusta ang kanyang experience bilang first male star patroller, inamin ni Christian na nanginginig siya. Nagpasalamat din siya sa pagkakataon at tiwalang binigay sa kanya. Para kay Christian, dream come true niyang maituturing ang kaganapang ito. Katunayan, una niyang pinangarap noon na maging news anchor, kaya siya kumuha ng kursong Communication Arts sa De La Salle University sa Dasmariñas, Cavite. Anne Curtis. Pumatok sa mga netizen ang pagsabak ni Anne bilang guest star patroller noong May 2018, kung saan nagtrending agad ito sa Twitter. Gamit ang hashtag na Anne Curtis on Star Patrol, hindi napigilan ng ilang celebrities at mga tagahanga niya ang mag-tweet sa unang pagsalang niya sa paghahatid ng balitang showbiz. Nagpasalamat naman si Anne sa TV Patrol sa pagkakataong ibinigay sa kanya na maranasan ang pagiging isang star patroller. Anya, masaya ito sa pakiramdam na may halong tensyon. Isa nga din sa pinagpapasalamat niya ay hindi siya nabulol. Biro pa ni Anne, bagamat na perfect daw niya ang kanyang Tagalog, ang totoo, yung dibdib niya naman ay kabadong-kabado na nung mga sandaling nagbabalita siya.
Andrea Brillantes. Noong gabi ng January 20, 2024, isang bagong mukha na nag-uulat sa entertainment segment ng TV Patrol ang sumorpresa sa mga manonood. Ito ay ang pagsalang ni Andrea bilang guest star patroller na mainit na pinag-uusapan ngayon. Bagamat ipinakita ang kaba nung una, agad siya nakapag-adjust sa kanyang papel bilang tagapaghatid balita na nagbigay ng mga update na may kahusayan at karisma. Ang video ng kanyang pagganap ay agad na naging viral sa iba't ibang social media platforms, lalo na sa YouTube. Nakakuha ng maraming positibong komento mula sa mga netizens. Pinupuri siya para sa kanyang matapang na pagsusubok sa isang bagong larangan. Sinamantala naman ni Andrea ang pagkakataon na i-promote ang huling gabi ng kanyang proyektong Senior High. Ang pagiging guest ay napatunayang mabungang platform para sa kanya upang makarating sa mas maraming manonood na nagdudulot ng dagdag na atensyon para sa pagtatapos ng serye. Ang pag-promote ng Senior High sa kanyang panayam ay tinanggap ng parehong kasiyahan ng kanyang mga tagahanga at ang mga regular na manonood ng news program. Ayon kay Andrea, kabado pero masaya ang karanasan na maging star patroller at nagpasalamat siya sa oportunidad. Sarah Geronimo. Sa isang episode ng TV Patrol noong October 2019, nagulat ang mga manonood ng programa sa paglabas ng popstar royalty bilang guest star patroller. Bagamat ito ang kanyang unang pagkakataon, agad siyang naging trending sa Twitter gamit ang hashtag na Sarah on Star Patrol. Ilan sa hinatid niyang ulat ay ukol sa birthday video ni Bea Alonzo at sa pagganap ni Manny Pacquiao bilang si Miguel Malvar sa historical movie adaptation ng Buhay ng General. Ang pagsalang ni Sarah bilang isang celebrity guest ay bahagi ng kanyang promosyon para sa pelikula niyang Unforgettable. Ang kanyang reporting skills ay nag-viral sa iba't ibang social media platforms. Hindi nakapigil ang mga netizens na magbigay ng kanilang reaksyon kung saan pinuri nila si Sarah dahil sa kanyang pagiging versatile at sinabi na bagay sa kanya ang maging reporter. May ilang humirit pa na masundan pa ang ganitong pagkakataon. Kathryn Bernardo. Noong August 2018, sa unang pagkakataon ay sinubukan ni Kathryn na maging tagapaghatid ng balitang showbiz sa TV Patrol. Nangyari ito sa kasagsagan ng pelikula nilang The House of Us Daniel Padilla. Katulad ng inaasahan, marami sa kanyang mga tagahanga ang talaga namang inabangan at sinuportahan ang pagiging star patroller niya. Katunayan, agad na nag-trending sa Twitter ang topic na Kathryn on Star Patrol. Inihatid ni Kathryn ang mga ulat ukol sa pagtulong ni Crazy Rich Asian star Henry Golding sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda at ang premiere ng Miss Granny na pinagbidahan ni Sarah Geronimo at ang concert ni Anne Curtis. Taong 2019 nang muli siyang tumayo bilang star patroller na muli ding pinag-usapan sa social media.
Kim Chiu. Ramdam ang pagiging at home ng Chinita Princess sa newsroom ng TV Patrol dahil rin sa madalas niyang paghahatid ng showbiz reports rito. Isa nga siya sa masasabing paboritong star patroller at ang bawat pagsalang niya rito ay palaging pinag-uusapan. Katunayan, 5 beses siyang naging tagapaghatid balita at ang unang sabak niya ay noong October 2017 na agad na nag-viral online. Ang kaganapang ito ay malaking bagay para kay Kim. Sa isang social media post, binida niya ang isang video na naglalaman ng mga clips ng kanyang newscast bilang star patroller kasama ang ilang behind-the-scenes clips. Pagkatapos sa kanyang taping, nakita siyang pinupuri ng mga staff ng news program. Binati rin niya ang kanyang sarili para sa isang maayos na trabaho. Pagbubunyag ni Kim, bata pa lang ay pangarap na niyang maging isang news anchor at magulat ng pinakabagong kaganapan sa mundo ng showbiz. Kahit siya ay naging isang aktres, ang pagiging isang news reporter kahit sandali ay tila ibang-iba pa rin sa kanya. Naroon din anya ang sobra-sobrang emosyon sa pagtayo sa tabi ng mga pinakamahusay na news anchors ng bansa. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!